Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds. At ngayong araw na to ay magluluto kami ng chicken pork sinigang. Siyempre napakasarap niyan, di ba? Maasim-asim. O, ayan o. Ito yung mga ingredients na gagamitin namin dito. Ito yung pinaghalo na namin yan. Baboy at saka manok. So yung part ng baboy na gagamitin namin dito is yung pata ng baboy para na talaga naman napakalasa, di ba? And syempre ito pa yung ibang mga ingredients. So pinaghalo-halo na namin yan dyan. So meron ditong siling haba, siling green. Ayan o. At meron pang medyo na iba yung kulay. Pero astig yan, pwede pa rin yan. Syempre meron na rin dyan labanos. Meron na rin dyan talong. Ito pala yung labanos. Labanos. Ito naman meron ditong talong, okra, at saka itong gabi. Ayan. Pinaghalo-halo na rin dahil sabay-sabay na rin namin yung ilalagay. At syempre yung panggisa para mga, mga pang-aromatics, gagamit tayo dito ng sibuyas at saka kamatis. Ang lalaki ng hiwa at maraming kamatis para masarap ang sinigang syempre. Pampaalat naman, gagamitin natin dito is patis. Tingnan natin, pwede na tayong gumamit ng patis kung ano yung available sa inyong mga kusina. Pwedeng pwede yan. Syempre gamit din tayo ng pampaasim. Etong Knorr Sinigang Mix Original, di ba? At hindi na tayo gumamit ng may gabi dahil gagamit naman tayo dito ng gabi. At syempre meron tayo ditong sili, boy, pampaanghang, siling labuyo. At syempre meron tayo ditong kangkong. Gagamit din tayo dito ng tubig. Napakasimple ng mga ingredients, kaya tara, simulan natin ito lutuin. Kaya mga ka-taste buds, sindihan muna natin ang kalan. Ayan. Then, ipatong na kagad natin itong malaking kawali. Ayan, lagyan muna tayo dito mantika. Ayan, pag init ng mantika, saka tayo magigisa. Ayan, mainit na yung mantika. So pagsasabay na natin ito ng gisa, itong sibuyas at saka kamatis. Para sa magtatanong kung pwede maglagay ng bawang, yung iba kasi naglalagay talaga ng bawang. Pero kami, kapag nagluluto kami ng sinigang, hindi kami naglalagay ng bawang. So ayan, gisa muna natin to. Then pagkagisa nito, lagay na natin yung baboy at saka manok. Pwede na rin natin pagsabayin yun. Lalagay na rin namin itong manok at saka baboy. Kita niya, nagkakatas-katas na yung ano, yung ang tawag dito? Yung kamatis. Haluin natin yan. Then, lagyan natin ito ng konting patis. Huwag muna natin dadamihan. Mamaya na tayo magdadagdag. Okay na muna yung ganyan. Kasi baka mapasobra tayo sa alat. Pag naman napasobra sa alat, madali naman magdagdag ng tubig. Ito, kailangan natin itong haluin. Ayan, tignan nyo naman. Oh. Hindi ito nanikit, oh, napakaganda. Saka talaga nagtutubig siya ng sarili, di ba? Ayan, ayos yan. So, kaya lutuin pa natin ito, then lagyan natin ito tubig. So, ito mga ka-taste buds, kumukulo na at syempre maglalagay na tayo ng tubig dyan. Kung napapansin nyo, konti lang yung patis na nilagay natin dyan kanina. Dahil nga, baka sumobra tayo sa alat, mamaya na tayo magdadagdag dyan. So, ngayon, hahaluin muna natin yan. Pwede kayo maglagay ng Knorr chicken cube o kahit na beef cube, pwede kayo maglagay ng ganyan. Pero ito siguro, pwede na yung ganyan.
Ayan, pwede pa tayong magdagdag ng sabaw dyan kung gugustuhin natin. Tingnan natin mamaya, baka medyo matuyuan, di ba? Ito mga ka-taste buds, ayan, maglalagay kami dito ng isang pirasong Knorr beef cube. So ayan, bakit beef? Kasi masarap daw yung gano'n. So gagawin natin yung ano, ginagawa din na iba. So parang ginagaya natin, di ba? Kaya haluin-haluin lang natin to at hahayaan natin tong kumulo. Pag kulo nito, lalagay natin yung gulay. Ayan. Ito mga ka-taste buds, napakuluan na namin to ng mga thirty minutes. So ayan. At kung napapansin nyo, yung baboy, pata ng baboy nga pala yung parte na yun, sinabi ko kanina, lambot na rin. At saka yung manok, luto na rin naman yan. Pero mas lalo pang maluluto yan dahil maglalagay pa tayo ng gulay. So ilalagay na natin itong mga gulay ito, talong, okra, gabi, at saka itong siling green. Lagay na natin lahat yan. Yung ibang siling green, luma na, pero pwede pa yan. Ay, may sit, ano pa pala yan, may sitaw. Ayan. So ang dami nating gulay. Di ba? Ganyan, ganyan yung maganda sa sinigang. Maraming gulay. Siyempre dapat marami ding laman. Ayan. And lagyan na rin natin itong labanos. Ayan. Pag walang labanos ang sinigang, naku, hindi masarap yan. Kailangan mayroong labanos. Ayan, halu-haluin lang natin. Naghahalo yung ano nito eh, yung lasa. Kasi merong baboy, may manok, tapos may nilagay, may nilagay pa tayo ng beef cube, di ba? O yan, ayos yan. So pakuluin muna natin ito hanggang sa medyo maluto ang gulay, then lagay natin yung kangkong. So ito mga ka-taste buds, maglalagay pala ng sili dito. Ilagay na natin habang hindi pa kumukulo. Ayan, lagyan natin ng maraming siling labuyo. O, di ba? Lagyan sa ibabaw. O, ayan. Sarap niyan. Kaya mga ka-taste buds, so ngayon naman is maglalagay na tayo dito ng pampaasim. Ilalagay namin is Knorr Sinigang Mix Sampalok Original. So pwede rin kayo maglagay ng sinigang powder na ganito, yung merong flavor na gabi. Ayan. Pero hindi na kami naglagay ng gano'n kasi naglagay naman tayo dito ng natural na gabi. So, medyo haluin natin. Ayan. Madaling magdagdag, mamaya na ako magdadagdag. Then sa puntong ito, dahil nahalo na natin yan, maglalagay na ako dito ng kangkong. Pakukuluan pa natin maigi yan, hindi pa naman masyadong luto yung gulay. Lagay na natin to. Ayan. Then pwede na rin natin itong irekta na haluin. Dahil malaki na naman yung ginagamit nating, ang tawag dito, kawali. Ano to? Parang may ano dito. Ayan. Kaya, kaya dati hindi natin hinahalo yun kasi maliit yung ginagamit namin kawali.
So ngayon, pakuluan ulit natin to hanggang sa malutong maigi ang mga gulay. So yung ibang gusto nila yung half cook. Ayaw namin ng ganun, masarap yung talagang pagdating sa gulay, maganda talaga yung luto. Mga ka-taste buds, luto na ang chicken pork sinigang na may lasang beef dahil naglagay kami ng Knorr beef cube. O di ba halo-halo yung lasa, tatlong klaseng lasa ang naghalo-halo pero napakasarap niya. So tingnan niyo naman ang luto. Napakaganda, napakaraming karne, manok, chicken, man, ay manok baboy pala, at saka napakadami nating sabaw and gulay. Napakasarap na sinigang yan, napakasarap na ulam, di ba? Kaya kanin na lang talaga ang kulang, kainan na yan. So ayan, natikman na rin naman namin to at perfect naman yung lasa, balanse ang alat, balanse ang asim. So ayan. Sana nagustuhan yung niluto namin ngayong araw na to. Kaya syempre magkita-kita ulit tayo sa aming mga susunod pang mga lulutuin.